President Francis Chiz Escudero, ang pahayag ni P B B M ay paalala na dapat unahin ang kapakanan ng taong bayan kaysa personal na hidwaan ng mga partido. Umaasa naman si Senator J V Ejercito na magiging positibo ang takbo ng matagal ng alitan, lalo't marami pang seryosong problema ang kailangan pagtulungan para sa pag-unlad ng bansa. Ayon naman kay Senator Koko Pimentel, tamang asal ito para sa Pangulo bilang ama ng bayan. Kahit hindi magbago ang ugali ng ilan na wala na sa kontrol ng Pangulo. Para naman kay uh, Senator-elect Ping Lacson, ang kabaitan ng Pangulo ay minsan tinitingnan ng iba bilang kahinaan. Kaya niya, kailangan niya ng isang bastonero sa gabinete na kayang pasunurin ang mga opisyal at mambabatas para sa maayos na pamamahala. Samantala, nananatiling may duda si re-elected Senator Bato de la Rosa sa sinseridad ni P B B M kung talagang bukas itong makipag-ayos sa mga Duterte.
Wala naman sigurong gustong ng ano, forever mag-aaway. Lahat naman tayo ay gustong tumahimik tayo at ma- mamuhay ng uh, ng uh, matiwasay at uh, makafocus sa kabutihan ng ating bansa. Pero sa lalim ng sugat na in-inflict nila sa amin, I, I think uh, kailangan talaga ng extreme sincerity. Extreme sincerity, hindi yung pahapyaw.
Ni Garin, tungkulin nilang pirmahan ang reklamo bilang bahagi ng constitutional process at walang bayaran na nangyari. Ayon kay Defensor, hindi siya tumanggap ng kapalit at hinikayat ang iba pang kongresista na magsalita upang linisin nila ang kanilang pangalan. Lumutang ang isyong ito kasabay ng usap-usapang pagpapalit ng liderato sa Kamara.
Si Roque at apatnapu't siyam na iba pa ay may arrest warrant dahil sa kasong qualified human trafficking kaugnay ng Lucky South ninety-nine Scam Hub. Habang tinutukoy pa ng D O J ang pinakamabisang hakbang, iginiit nitong tungkulin ng pamahalaan ang paghahanap ng mga sangkot sa krimen at ang pagharap sa kanila sa hukuman. Samantala, kumpiyansa si Attorney Roque na hindi siya mapapauwi sa Pilipinas dahil sa pending application nito sa the Netherlands kung saan siya humiling ng asylum.
Kasama na rin dito ang naudlot na proklamasyon ng mga party list na Duterte Youth at Bagong Henerasyon o B H Party List. Kahit nasuspinde ang proklamasyon ng ilang kandidato at party list organization, hindi nangangahulugan na hindi na sila makauupo sa pwesto.
Nilinaw ng Commission on Elections o COMELEC, maaari pa rin naman silang maiproklama. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kaya nila
Chairman si Ronald Cardema, may grave abuse of discretion ng COMELEC. Sa nasabing desisyon, hiniling din nilang atasan ang COMELEC na agad silang iproklama. Samantala, naghain din ng urgent motion ang bagong henerasyon o B H Party Lists para sa agarang proklamasyon. Ayon kay Representative Bernadette Herrera, hindi sila nakatanggap ng kopya ng reklamong sanhi ng suspensyon, kaya't hindi umano valid ang aksyon ng COMELEC. Ang
Kasabay nito, pinangunahan ng Pangulo ang commissioning ng dalawang bagong vessel ng hukbong dagat. Ito ang B R P Miguel Malvar na kauna-unahang guided missile frigate ng bansa na may advanced sensors at weapon systems. At ang B R P Albert Magini na isang missile-capable patrol vessel.
We will continue to safeguard our maritime zones and exercise our maritime entitlements in accordance with international law. Wala tayong isusuko, wala tayong papapabayaan.
Na-monitor kahapon ng alas otso ng umaga ang Shenyang Hong three zero two sa layong one hundred eighteen nautical miles sa baybayin ng Rizal, Palawan. Ang Tanzu Ear Hao naman ay na-monitor sa layong one hundred thirteen nautical miles ng Burgos, Ilocos Norte. Ayon sa P C G, malinaw na paglabag ito sa karapatan ng bansa dahil wala namang hinihinging permiso mula sa pamahalaan ng Pilipinas ang nasabing mga barko.
But one thing is, is clear, no? They're violating our exclusive economic zone, and their marine scientific research is um, basically a violation of international law. Uh, we
Nauna na ang inireklamo ng mga concerned citizens ang daluyan ng tubig na sa na nabarahan dahil umano sa konstruksyon ng bahagi ng Cavitex C five Link.
Kung hindi, um, binigyan lang po natin sila ng forty-eight hours para alisin yung obstruction sa tubig. Pag hindi po, masusubukan po yung ating mga backhoe dahil ipapadala ko po yun doon pag hindi nila inalis. Ah, kami na po magbubungkal pero sisingilin po namin sila.
Ayon kay M M D A Chairman Attorney Romando Artes, nabisto nila ang ginagawang pagbabawas sahod ng mga sangkot na empleyado mula nang gumamit sila ng computerized payroll system. Sinabi pa ni Chairman Artes na siya na rin ang tatayang complaining witness sa naturang kaso kung saan tinatayang nasa eighty percent ng kanilang empleyado ang naapektuhan. Yun. Ayon sa presidente ng non-profit group na We Protect Our Seas o W P S na si Doctor Jeffrey Honor Daniel, hindi kasama sa pag-uusap ang mga superpower Gaya ng China at U S upang bigyan diin ng strategic autonomy ng mga ASEAN state. Naniniwala naman si De La Salle University Professor Renato De Castro na sa pamamagitan ng pagpupulong ay makakapaglabas ng opinyon at saloobin ang mga bansa sa ASEAN ukol sa isyu naman sa South China Sea.
Nagpapahintulot ang desisyon ng Korte Suprema ng Estados Unidos sa mga polisiya ng administrasyon ni President Donald Trump na tapusin ang Temporary Protected Status o T P S para sa mga Venezuelan. Sa kasalukuyan, ang programang ito ay nagbibigay ng proteksyon laban sa deportasyon at pahintulot sa pagtatrabaho sa humigit kumulang three hundred fifty thousand Venezuelan na naninirahan sa Estados Unidos.
Marie, nilunsad ng Israel ang bagong operasyon sa Gaza nitong Biyernes at nitong Lunes ipinahayag ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ang layunin nilang kontrolin ang buong Gaza Strip. Nagdulot ito ng matinding pangamba sa pandaigdigang komunidad, lalo na't nagbabala ang mga eksperto sa posibilidad ng matinding taggutom sa lugar. Ayon sa pahayag ng pamahalaan ng Britanya, hindi katanggap-tanggap ang pagtanggi ng gobyerno ng Israel sa mahalagang humanitarian aid sa mga sibilyan at maaari itong labagin ang international humanitarian law. Ipinahayag din ng U K ang pagtutol sa anumang pagpapalawak ng mga settlement sa West Bank at sinabing handa silang magsagawa ng karagdagang hakbang.
Ipinahayag ni Australian Foreign Minister Penny Wong na mananatiling walang taripa ang mga produktong papasok sa Australia na mula sa Pacific Islands. Ito ay sa kabila ng pagpataw ng Estados Unidos ng taripa na thirty-two percent sa Fiji, thirty percent sa Nauru at twenty-two percent sa Vanuatu. Sa kanya
Ano yung mga pamantayang isinasaalang-alang po na inyong tanggapan sa pagpili ng mga panukalang lugar para dun sa, I think the word here is the permanent relocation, na relocation site ng mga affected na mga residente sa paligid po ng Can- Mount Kanlaon?
Okay, ma'am, ano yung first na consideration natin sa pag ano no, sa pagpili ng o pag uh, kung sinong ililikas natin sa ano sa uh, isang permanent relocation site ay yung naka, nasa loob ng four na four kilometer na permanent danger zone, no. Uh, meron po tayong mga eighty-one or uh, walumpu't isang uh, pamilya na nasa loob ng four kilometer permanent danger zone. So sila po yung uunahin nating uh, dapat ili, i, ano, ilikas, no, kasi dapat po wala nang nakatira doon. Sa Canlaon City, meron po tayong mga apatnapu't limang ano, pamilya na nasa loob ng ng uh, four kilometer P D Z, at sa La Castellana, meron po tayong mga ano thirty-six na families na, na nakatira doon. So ngayon po nasa ano na sila, no? Nandun sila sa may ating mga evacuation centers.